Yun, alright mga padi. So ito yung lineup ng trabaho natin ngayon dito sa shop mga padi. Ayan, meron tayong mga, syempre as usual, mga Lancer natin mga padi. So ito, meron tayong Lancer na GSR dito mga padi. Yan, ito yung engine refresh natin, no? Medyo kondisyon na yung makina niya, kaso nagkaroon na naman na siya ng problema sa ibang part ng sasakyan niya mga padi. So naging problema naman dito is yung kanyang steering mga padi, no? Nag-stack up yung steering niya mga padi. Sobrang tigas ng steering niya. So upon checking, okay naman yung kanyang pump. Malakas naman yung bomba ng pump niya. Okay naman yung flow ng fluid papunta dun sa steering pinion. Kaso nga lang, mukhang doon na tayo nagka-problema sa rack and pinion niya mga padi. Sobrang tigas ng steering. Kaya ginawa natin dito mga padi, nagpalit na tayo ng surplus na rack and pinion mga padi. Yan. So ngayon mga padi, okay na to. Yan. Ito isa sa mga tropa natin mga padi. Kasi ito naman mga padi, isang Lancer itlog mga padi. Ito naman, problema naman ito, tagas mga padi sa transmission. No, doon sa pinaka drive shaft ng transmission, gear oil yung tumutulo sa kanya mga padi, kaya nakababa yung transmission na ito. Yan, so gagawin natin, overhaul tayo ng transmission mga padi. So ayan, ongoing yung pag bungkal natin ng transmission niya. Yan, kita nyo na mga padi, oh. Grabe yung dumi sa loob ng transmission niya. Yan, oh. Yan, so nagkaroon siya ng oil leak doon sa may bandang gitna kung saan nakasalpak yung clutch disc natin mga padi, yung sa pinaka drive shaft. Eh kapag ganun kasi mga padi, obligado, bubungkalin natin talaga yung tranny, no? Tapos at the same time, sabay na din natin yung refresh nitong pinaka-transmission niya. Lilinisin natin lahat ng mga gears niyan sa loob, synchronizer gears, basta yung lahat ng makikita natin dyan sa loob. Tapos yung mga pwede natin isabay, sasabay na natin mga padi. So tingnan natin yung bearing niya dito sa likod, tsaka doon sa may bandang harap. Titingnan natin kung okay. Pati itong mga ano niya, tawag dito, oil seal. Yan, palitan na rin natin yan mga padi. So yan, medyo matagal-tagal to gawin mga padi, matrabaho po yan, no? Tapos dito naman tayo mga padi, meron tayong Honda City na 2018 model mga padi. So ito PMS naman to. PMS lang naman to si Bossing, pero medyo matagal na ata huling na PMS to mga padi. So PMS tayo ng cooling system niya, flushing tayo ng radiator, palit tayo ng coolant, and then fluids, air filter, tapos yung kanyang engine oil palit din, pati yung kanyang mga brake pads at preno mga padi. So ngayon medyo na pending tayo dito dahil kailangan natin magpalit ng radiator hose. Problema, wala tayong makuha ng radiator hose dito mga padi. So naghahanap pa tayo. Yun na lang naman ang kulang natin dito mga padi. Alright. Dito naman sa baba mga padi, meron tayo Proton Wira na automatic mga padi. Ayan, ito yung tsura ng Proton Wira mga padi ha. Ito yung kapatid ng mga Lancer itlog natin mga padi.
Ayan. So issue naman nito, automatic siya, nagli-limp mode siya, no? Kapag nasa mga third papunta ng fourth gear mga padi. So ito yung problema nito. So possible, sabi ni Padi, tsinaga to ni Padi na i-diagnose. So possible na problema is yung ano, yung output sensor sa transmission niya mga padi. So ano pa to, for further diagnosing pa. So yun siya mga padi, oh. Oh, di ba? Proton Wira. Ito yung ano ng itlog natin mga padi. Kapatid ng itlog natin. May maraming pyesa nakapares to sa itlog natin mga padi. Makikita nyo naman, oh. Yan, napaka-pogi nito mga padi. Yan. Alright. So, yun lang mga padi, no? Medyo, yung iba may ginawa pa tayo kanina na Lancer Pizza. So, hydrovac issue naman. Nagkaka-idle issue siya dahil dun sa hydrovac, singaw. So, hindi na natin na video kanina kasi medyo busy tayo. Tsaka yun nga, medyo masama yung panahon, ulan ng ulan. So, yun lang mga padi. Maraming salamat po sa inyo padi. Update, update lang. Alright.